Alam mo, kinakakatakot ko kapag <laughs> ayan, buyag. Oh, tingnan sa taas, oh.
Walang problema pag nandun ka na naligo.
Oh.
Ang problema pag nandito ka naghintay.
Kita mo pag umano yan.
Walang problema pag maligo.
Hello guys, what's up? So, bakasyon natin ngayon. Magsuswimming kami. Ang lupit ng <laughs> service namin, guys, oh.
Guys,
Hello guys. Ayan ang service namin, guys. Oh.
Service namin, guys.
Oh. Magsuswimming kami niyan. Oh. Ang service namin, tanker. <laughs> Oh. Ah, saan kayo? Walang wala kayo siya. So guys, so nandito na tayo ngayon sa Heet Cave. Kaya ito yung tinatawag na Heet Cave dito sa Riyadh. Kaso guys, may naka ano na. Ayun oh. May sign, may ano na eh. Yung signboard na parang bawal na yata maligo dito. So puntahan natin doon sa Pare, kay palal. Kalas swimming?
Kalas.
Kalas? Sura sura kalas?
Assalamualaikum.
Mapi mamnu ha? So ayan guys, yan ang bungad.
Ha? Kalalim pala nito.
Malalim to dito.
Paano magluto-luto dito?
Ay, huwag tayo magluto dito sa baba, doon tayo sa taas.
Tayo dito.
Yan. Oh, tingnan niya, sobrang baba. Sobrang lalim.
Uy, mga pugad oh.
Ay, pare mari dali ka lang.
Ito yung kuweba dito.
Oo, yan, kuweba. Tingnan mo ang lalim yan dyan. Tsaka malapad. Yan guys, dito na tayo. Oh, may mga nagsiswimming na. Pero sa ngayon, walang gaanong tao. Nung pumunta kami dito, sobrang daming tao dito. Oo, punong-puno to dito. Tsaka mga halos Pinoy.
Pakataas oh.
Ngayon ha, parang mga ibang lahi na lahat eh.
Mga Pilipino na.
Wala na mga Pinoy.
O, tingnan mo naman ang taas, oh. Eh, nakakatakot din talaga.
Tapos punta natin dito. Mag-base na kayo dito. Diretso tayo talon doon.
Tingnan muna tayo sa baba.
May mga Pilipino dito oh.
Ayan, sila. May mga dumarating din.
Kapagod.
Ang sarap doon sa baba kasi malamig yung ano yan, tubig.
Malamig yung simoy ng tubig oh.
Oo. Sa baba tayo.
Tropa, hindi mo dinala bag mo.
<laughs> Tingnan mo.
Tropa, puta ina tropa.
Oh.
Puta.
<laughs> Naka-eyeglass yan.
Nakariban pa puta ina, bukid naman pupuntahan eh. <laughs>
<laughs>
Ha?
Nakariban pa eh.
Nakariban pa dinalang salamin eh. Bukid naman pupuntahan. Ay.
Nakakatakot lang dito eh.
Doon tayo magluto-luto na lang sa gilid ng truck.
Doon na sa truck. Ang gamit natin doon. Ah, wala namang.
Doon, niligpit eh tropa.
Niligpit na ito pa?
Oh, maligo mo tayo dito, balik na lang tayo mamayang gabi.
Oo.
Kung ginawa pa nila itong tourist spot, ano?
Oo. Ito nga, parang tourist spot na to dito eh. Yun. Nung pumunta kami dito, siguro mga 5 taon na nakaraan. Ang dami dito. Punong-puno talaga to ng tao dito. Ay ko. Wala pa naman siguro kasi ngayon pa lang mag-start ang bakasyon eh. Mm. Alam mo, kinakakatakot ko. Kapag <laughs> yan, buyag. Oh, tingnan sa taas, oh.
Walang problema pag nandun ka na naligo.
Oh.
Ang problema pag nandito ka naghintay.
Oh. Hmm. Kita mo pag kumano yan.
Ha? Walang problema pag maligo ka kasi nandun ka sa ilalim. Ang problema pag nandito ka sa taas. May mga pugad pa ng ano.
Ah. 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 Hindi, medyo matibay-tibay yung sapatos natin. Ah.
So, medyo ano to dito guys. Yung adventure talaga kasi pahirapan din ang pagbaba. Oh. Oh. Yung daan. Pagbaba at pag-akyat. Oh. Yan yung ano, bungad niya.
دا اوبه به وځي بابو کو.
So, adventure na adventure talaga.
ټیک ټاک نه کوي یار، ټیک ټاک کار نه کوي.
Yep. Yep. Tingnan nyo yung tubig guys, oh. Oh. Ang sarap ng tubig. Oh, green na green. Oh, ang ganda ng tubig, ang linaw. Tingnan yung tubig guys, oh. Oh. Kitang-kita yung nasa ilalim. Sa sobrang linaw niya. Oh. Okay guys. Mamaya tayo, continue. Maliligo muna kami. <laughs> People hal pare. Ah, siya. Dito na tayo. Malamig. Lupa.
Talon! Talon ng buang, oh.
Nakakatakot, ako lang mag-isa.
Tama na. Tama na, tatalon na ako.
Sarap mag-swimming. Tropa dito, tropa.
<laughs> Oh, pagod guys. Nakakapagod sobra. So, ayan guys, tapos na tayo maligo. So, nandito na tayo ngayon sa taas. Umakyat na tayo. Tapos, ayan, magpipiknik muna tayo bago tayo umuwi. So, ito yung isda na binili namin. So, ihawin namin yan. Ayan po ang apoy natin. So, maganda dito guys kasi may tambayan din sa taas. Yan. So, nandito tayo sa loob ngayon. So, medyo marami nang dumating guys. Ayan o. Maraming dumarating na. Kasi ano na kasi, pahapon na. So, marami nang dumating. So, kami, dito lang muna kami sa loob.
Nandun pa plastic May plastic yan oh.
Ano, idol? Ang dami ng plastic, idol.
Tanggalin mo muna.
Ang dami plastic na talaga eh.
Testing lang.
No, testing lang eh. Testing lang. Ano masitro eh. Testing lang eh. Testing lang eh.
Kasama na lalaki ni mo din nila eh.
Ayan guys, ayan, tapos na yung ano natin. Ayan. Inihaw na isda at saka mayroon din tayong ano to, tropa? Kinilaw. Kinilaw. At syempre, marami tayong mga gamit. Okay guys, yan lang. Siyempre tatlo lang kami. Mga pogi lang yung nandito. Kami lang tatlo. Uuwi kami gabi na.
Galing ako ng Canada, kapag ano na ako dun eh.
Yung?
Sa Canada ba?
Sa Canada?
Palipas na ako ng sama ng loob eh. Ngayon, relax naman tayo dito sa hot pit na to. Kaya,
Relax muna tayo dito kasi
pero ako talaga ang champion.
ikaw ang champion, idol.
Oo, umaga, sisisid ako.
Oh.
Gabi na ako ahon. Ito, wala Si Tropa, maghapon lang naliligo yan.
Si Tropa? Champion na siya ng Siargao eh.
Oo, pero wala na.
<laughs> Pero naimatay.
50-50 na.
Pagod na yan.
<laughs> Muntik na imatay eh.
Tara, kain na, kain na, kain na. Kain tayo, guys. Kain, kain, kain.
Guys, champion to ng Siargao. <laughs> Swimming. Pero tumawid lang sa kabila na himatay.
Sarap yan. Lagyan natin ito ng ano. Para timpla. Yan.
Oh, di ba? Sarap ng buhay. Oh. Anong oras tayo uwi, tropa?
Kahit bukas na ng umaga.
Bukas na ng umaga.
Bukas doon tayo
Oo, hawak naman natin yung trailer.
O sige.
sa Red Sun. Sa nagbabaga naman tayo.
Puno naman yung trailer mo, no? Puno ng gas yun, no?
Puno, sus.
<laughs> Hindi maubos.
Kahit makauwi pa tayo ng Mindanao, <laughs> walang problema.
Hindi maubos yun, no? Oh.
Thank you, Lord.
Okay. Let's go! Let's eat!
Naku, idol. Dapat dito yung isda eh.
Saan?
Hindi ka makaabot.
Di, mamaya pa ako kakain.